Hindi dapat pagbawalan ang mga doktor na pumasok sa mundo ng negosyo tulad ng pamamahala ng ospital o pagiging isang investor. Ito ang sinabi sa DZRH ni Attorney Antonio Rebosa kaugnay ng Senate investigation sa Bell-Kenz Pharmaceutical Incorporated, ang pharma company na sangkot sa umano'y pagbibigay ng mamahaling regalo sa mga doktor kapalit ng pagrereseta ng kanilang gamot. Ayon kay Rebosa, walang batas na nagbabawal sa mga doktor na mag-business at mag-invest, lalo kung ito naman ay isang lehitimong negosyo.
Walang batas kasi na nagbabawal, no, na ang doktor ay hindi pwedeng mag-invest, no, o mag-business even in health-related industries. It's a well-known fact.
Mm.
Marami sa mga hospitals natin are wholly or partially owned by doctors.
Mm, mm.
Sila yung nagmamanage o kaya sila yung mga stockholders, no? Like laboratories, yung mga ospital.
Ayan, oo.
So, ang sagot ko dyan, Ka Jerry, wala naman kasing batas na specific mandating doctors na hindi pwede mag-business.
Mm.
Hindi naman di kasi pwede ipagbawal sa amin yon. Karapatan din naman namin mga doktor ang mag-engage, no, sa business.
Oo.
Whether, again, as I said, whether related sa health industry or not.
Oo nga ho, eh. Mm.
Sa kabila nito, sinabi ni Rebosa na mayroon pa rin silang sinusunod na medical etiquette na siyang pumupuli sa kanilang mga doktor.
Maraming legal, meron pwedeng legal na sa amin ay unethical. Like for example, ang doktor pwede maglagay ng malaking billboard na may picture siya dyan sa EDSA o yung mag-advertise sa TV, radio, and the like.
Hmm. Mm.
Pero sa ethics po namin, bawal yun.
Mhm.
Actually, meron nga kami sa rules namin na bawal ang billboard. Pwede lang ang signboard na 2 by 1 meters. Ganun po yung ano, legal siya, pero kung ang unethical siya, kung sa tingin namin ay makakasira sa imahen, no, ng medical profession.
Oo.
Paliwanag ni Rebosa, ang desisyon ng mga doktor halimbawa sa pagrereseta ng gamot ay isang matter of conscience kung saan sinusunod dapat kung ano ang makabubuti sa mga pasyente. Kaugnay nito, sinabi ni Rebosa na hindi rin bawal ilagay ng doktor ang brand ng gamot na sa tingin nito ay pinakamakabubuti sa kanyang pasyente basta't matiyak na nakalagay rin sa reseta ang generic name nito alinsunod sa batas na Generics Act of 1988. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.